Ibinunyag patungkol sa kanyang sarili sa gitna ng showbiz hiatus noon. Ibinahagi ng aktres na si Yen Santos ang isang personal na bahagi ng kanyang buhay sa pamamagitan ng isang Instagram post nitong Biyernes, ika-16 ng Mayo, sa nasabing post. Ikinwento niya ang kanyang karanasan tungkol sa pagbabago ng kanyang timbang at ang naging epekto nito sa kanyang kumpiyansa sa sarili. Ayon kay Yen, dumaan siya sa isang yugto ng kanyang buhay noong nakaraang taon kung saan labis siyang tumaba. Inamin niyang nahirapan siyang tanggapin ang kanyang itsura sa salamin at halos hindi niya na raw makilala ang sarili dahil sa sobrang pagdagdag ng timbang. "Last year, I gained so much weight that I barely recognized myself. It was the heaviest I'd ever been and honestly, I couldn't even look at myself in the mirror. I just didn't like what I saw. Nothing fit anymore. And the frustration started to weigh heavier than the actual weight," ani Yen sa kanyang post. Sinubukan na raw niyang magdyeta at mag-ehersisyo.